Ay, naku, good morning. So, ito yung kanilang, ang cute ng pagkakagawa ng kanilang table. So, dito sinaserve yung food. Ayan. Then, ito yung kanilang dalawang kasi, pwede rin pala itong buksan. Ayan. Ang cute pa ng pagkakagawa nito, guys. Ito yung mga typical na ano dito sa India. Yung ganito. Yung pwede na siyang upuan at the same time is tinatawag siyang sofa bed. Ayan. So, maluwang yung space. And then, ito yung dining area. So, since dalawa, ang guest lang nila dito, guys, ay 4. Kaya kami lang dito. So, hindi na ako sumama today. Nag-birding sila. Kasi, ito yung gusto kong table sa outside. Mas makapal din pala yung table namin. Yan. So, nag-birding sila today, guys. Umalis sila ng 6:17. Hindi na ako sumama kasi napagod ako kahapon dahil yung trekking namin kahapon, guys, ay 6 kilometers. And ito pala yung isang room. Ito yung isa nilang room. Ayan. Tingnan natin yung kanyang, siguro may guest silang darating. Ayan. Ito yung isang room. Then, ganito yung bathroom nila, guys. And ang ganda ng, alam niyo ba tong tiles na ganito? Ito pa yung design ng mga, parang Persian design. Ayan. And then, ba't parang yung camera ko naka-ano? Ayan. And ito yung bed. Magkahiwalay. Ito yung isa pa. Ito yung bigger room nila. So, may guest siguro silang darating today. So, close natin. Ayan. Then, ito yung roofing. So, may light pa rin nanggagaling. Tingnan natin yung isa. Then, ito yung labas naman niya. Pahingahan. Bakit ba yung aking flash ay naka-open? Paano ba i-off yun? Yun. Then, ito din yung isang room. Siguro may guest silang darating today. Yung mga galing din sa Ayurveda na yan. So, ito yung room na ganyan. Ito yung table. And then, yan. May mga tiles design din. Cutie pie, diba?
Then may mga paintings din doon ng mga ano. So ito yung ano, may darating silang guest today, I think. So magbi-video na lang tayo kasi. So today guys ay maaga din kaming aalis. Kasi pupunta naman kami sa isang place. So ito yung isang room. Then ito yung aming room. Then si ate naglilinis ng table, ng ano. So ito yung pinaka-kitchen nila. Can I have tea? Yeah. Or do you have coffee? Or tea? I think you can give me tea only then. Yeah. So, ito yung labas. Pwede ba natin i-turn? Then lahat guys ay... Good morning. You're cleaning? I just... Yeah. Hindi ko alam kung aabot yung wifi nandito pa din. May wifi pa din. Ayan. So, ito yung kabuuan ng place. And then isa ito, isa meron pa isang resort doon. Yan. Ang lakas ng kanilang wifi hanggang dito meron pa din. Ayan. Buko. So kahapon guys, ang kinain namin, ang lunch namin kahapon ay coconut rice, tamarind rice. So yung coconut rice, niluto siya with grated coconut. Yung tamarind rice naman ay niluto siya, yung water ng tamarind rice na may peanuts ay niluto naman siya sa water na may tamarind. Kaya yun yung lasa. Kaya tinatawag siyang coconut ay tamarind rice. Ay yung buko nila. Okay. Bagong gising ako kaya ayan. Good morning. So, today hindi na ako sumama sa birding kasi pagod na ako kahapon.
<sighs> Haba-haba ng nilakad namin. Kaya sabi ko ay skip muna ako ng birding. Pero hindi ko alam kung... Oh, ate, wait! Papakita ko paano sila maglagay ng... So, dito sila naglalagay, guys, ng ganitong... Ayan. <laughs> Ng flower. You call that flower, no? Yeah. Yeah. I'll watch. You can see. So, ito yung morning nila, naglalagay sila ng design sa bawat harapan ng kanilang bahay. Ayan. So, dito sa India, guys, typical na yung ganito, yung naglalagay sila ng mga ganyan. And powder yan, may iba't ibang color. Mas maganda yung gumagamit sila ng iba't ibang design. So, mostly ang gamit nila, guys, yung parang may planeta, then leaves and flowers. Done?
Yes, ma'am.
Good. No different color. Ayan siya. You will put more?